Brother Jason, itong kapatid natin tatahimik-tahimik. Alam niyo, nung makilala ko ito, akala ko suplada, seryoso, mabigat ang dala-dala sa buhay. Yung pala, depende pala dun sa, dun sa kanyang, uh, siguro nakakasalamuha. Pero ngayon, pansin ninyo, iba ang aura niya. Makita mo yung uh, malaya siya, kaya pala meron na siyang minamahal. At gusto kong ipakilala sa inyo, dahil napakatahimik nitong si Sister Richard. Siya si Brother Entoy Ol Obidos. Brother Entoy, ano bang wish mo kay Sister Richard? Napakabait ng kapatid namin na yan. Eh kanina halos sakalin yung mga bumate.
Ano pong
Sandali lang. Masyado mahiyain itong, uh, itong kanyang uh, boyfriend. Pakinaan nyo, baka hindi natin madinig yung mahalaga na sasabihin. Brother Entoy, anong masasabi mo?
Ano man yung kagustuhan niya, tatanggapin ko. Ano, kung ano po yung kagustuhan niya, tatanggapin ko.
Liwanagin natin, ano ba yung tatanggapin na yan?
Yung sabi niya daw ay dito daw siya magpapakasal sa, sa kanilang, sa inyo po na relihiyon. Tutuparin ko po yun. Sana ay tandaan mo mahal na mahal kita.
Kung makakabalik lang ako sa akin nakaraan. Ano sabi mo, mahal na mahal mo si Sister Richard? Sa hirap at ginhawa?
Kasama po.
Madaliin niyo ang sertipiko ng aking pagkakasal. Gusto-gusto ko makasal to. Desidido ka ba talaga sa sinabi mo?
Opo.
Tanungin naman natin si Sister Richard, birthday niya ngayon. Ah, pakihawakan mo muna yung uh, cake. Ayan. Ba, may picture pa? Sa'yo ba galing yan? Ayan. Si Sister Richard, ano bang wish mo sa iyong kaarawan?
Una po ako ay nagpapasalamat sa tunay at nag-iisa ang bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos, Panginoon Jesucristo na pinakamakapangyarihan sa lahat. Ang wish ko lang po na magandang kalusugan, ganoon din po sa mga sa pamilya ko po, na patuloy lang po na bigyan ng kalakasan at para patuloy po na makapaglingkod sa tunay at nag-iisa, bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos, Panginoong Jesucristo na pinakamakapangyarihan sa lahat. Salamat po, Happy Sabbath po sa
Grabe. Meron silang sinisigaw eh. Wala raw yung selyo ng pangako mo eh. Sandali. Gagawin ko yung hawakan yan. Makita ko lang yung selyo na yan. Ayan. Wala nang hadlang sa mga kamay ninyo. O, sige. Um, oh, grabe. Meron pang pahawi-hawi ng buhok. Sige, sige, sige. Sige. Palakpakan natin. Amen! Amen!